Yan, magandang hapon mga idol.
Si Saddam mo yun?
Dito tayo pumisto sa ano, sa bagong spot namin.
Saddam? Saddam!
Yo. Sama namin si Leo, tapos Kuya.
Hinahanap ko.
Yan.
Hinahanap ko.
Ang lalaki ng huli ni Kuya dito, sa gilid. Ito si Leo, may huli na rin. Pakita mo ano mo, Leo. Huli mo. Yan. Kita mo.
Mga arbor nga ako ng 5 piso eh. Kulang pa dos.
Ano? Rami-rami na rin.
Ayun, dagdag mo ito.
Yan. Kaya dito na din ako pumisto kasi doon sa kabila, spot namin dati.
Nagbenta ng bula.
Grabe, daming namimingwit doon. Sabit-sabit na yung bingwit namin. Kaya dito lang kami pumisto. Tatlo kami namimingwit dito. Si Kuya, likod. Yan. Sige idol. Sana maka-jackpot tayo.
Vlog ka. Ayun, hi guys.
Sana maka-jackpot tayo mga idol. Yan. Diyan tayo maghagis. Oh. Yan, hagis tayo mga idol. Diyan lang sa gilid. Oh. Yan. Yan. Nagatan na sila mga idol. Sige, sige. Yan, kadali. Kadali sila mga idol. Yan, oh. Yan. Masarap na ito pandaing. Yan, kukunin natin to. Good size na, good size. Ah, sana madagdagan pa. Yan, kinagat na mga idol. Nila na. Huli, huli, huli. Sabi. Good size na, good size. Yan. Good size na mga idol, good size. Sarap na ito pang daing. Huli. Kunin natin to. Para may pang-ulam tayo ngayong gabi.
Kunin mo yung kulay ba yun?
Luluto tayo doon?
Pain muna tayo mga idol. Kagata na sila. Kagata na sila.
Luto.
Hagis muna tayo ulit.
Nasabong na naman dyan, tupada oh.
Kaya nga, kanina pa yan, nadaanan ko.
Kanina pang umaga yung nag-aiya.
Diyan lang sa lapit.
Hindi kong tala ko.
Sabi sila yung mga idol. Dalawa-dalawa. Ano? Uy, huli rin. Yan, dalawa-dalawa mga idol. Huli Leo. Huli din tayo.
Bitaw, bitaw.
Huli rin.
Pwede na ba to?
Huli rin.
Yan. Yan, huli rin. Good size na to. Pang ulam na tayo mamayang gabi. Sana makadali tayo ng malaki. Huli. Yan, hagis mo tayo ulit mga idol.
Ang tako mo. Ay, puki ng ina. Huli pare ko.
Yan, dali mga idol. Dali naman.
Good size.
Good size.
Oh, pangaway na.
Yan, huli rin. Dali naman mga idol. Galing talaga yung Leo.
Sisimutin ko na to.
Na.
Ubusin ko na to.
Kita mo na.
Wala, makawala na eh.
Laki na.
Pa!
Yan. Good size.
Ang dami na nito pare ko.
Ay, dami na. May uwi na tayo. Bigat na. Bigat na. Yan, huli mga idol. Yan. Good size ulit. Yan. Kakaipon na tayo pang ulam mamaya. Yan, dali mga idol. Good size, good size.